Magandang araw sa inyo. Ang palabas na ito ay
Isang babaeng may asawa ang nakaramdam ng pagkaakit sa kaibigan ng kanyang asawa. Naghanap siya ng ibang uri ng kasiyahan sa piling ng kaibigan dahil hindi na niya nararamdaman ang kailangan niya sa kanyang asawa. Sa simula ng pelikula, ipinakita ang isang lalaki na napilitang iwanan ang kanyang anak na si Therese sa kanyang kapatid na si Madame Raquin dahil sa pagkamatay ng kanyang asawa. Hindi na niya kayang alagaan ang kanyang anak mag-isa. Bago umalis, nagbigay siya ng pera sa kanyang kapatid at nangako na babalik siya at kukunin ang kanyang anak. Si Madame Raquin ay may anak na lalaki na si Camille na madalas nagkakasakit. Dahil walang sobrang silid, natulog si Camille sa iisang silid kasama si Therese. Ilang araw ang lumipas, si Therese ay patuloy na naging malungkot at naghihintay ng pagbabalik ng kanyang ama. Umaasa siya na kukunin siya ng kanyang ama, ngunit hindi na ito nangyari. Makalipas ang ilang taon, ay hindi pa rin bumalik ang kanyang ama. Isang araw, habang naglalakad-lakad si Therese sa labas ng bahay, nakasalubong niya si Camille. Humingi siya ng candy kay Camille, ngunit hindi siya naunawaan ng binata at binigyan siya ng halik. Maya-maya lang, dumating si Madame Raquin at sinabi kay Therese na wala na ang kanyang ama. Sinabi rin niya na nakakuha ng trabaho si Camille sa Paris at pupunta na silang lahat doon. Bago umalis, sinabi ni Madame Raquin kay Therese na gusto niyang pakasalan ni Camille si Therese. Dahil wala nang ibang pagpipilian si Therese, pumayag siya. Pagdating nila sa Paris, nagsimula nang magtrabaho si Camille. Ngunit malungkot si Therese dahil hindi siya masaya sa kanyang pagpapakasal. Pakiramdam niya ay bilanggo siya sa isang kulungan. Si Camille ay abala sa trabaho niya buong araw at madalas na umuuwi ng gabi. Isang araw, nang umuwi si Camille, handa na si Therese para magsaya sa kama, ngunit agad na natulog si Camille at sinabing hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Hindi niya naibigay ang nais ng kanyang asawa. Ilang araw lang ang lumipas nang dalhin ni Camille ang kaibigan niyang si Lauren sa kanilang tirahan. Habang kumakain sila, tinititigan ni Therese si Lauren. Napansin din ni Lauren na interesado si Therese sa kanya. Dahil si Lauren ay isang pintor, hiniling ni Camille na ipinta siya. Habang nagpipinta si Lauren, lumapit si Therese at muling tumitig sa kanya. Tiningnan ni Camille ang artwork niya at hinangaan ang galing ni Lauren sa pagpinta. Pagkatapos, umakyat si Camille sa taas para magtrabaho, at naiwan mag-isa sa silid sina Therese at Lauren. Ang mga tingin nila sa isa't isa ay nagpapahiwatig na gusto nila ang isa't isa. Kaya naman, agad na nagkaroon ng romantikong sandali ang dalawa. Simula noon, naging magkasintahan sila. Tuwing may pagkakataon, nagsasama sila. Madalas mag-imbento ng dahilan si Therese para makasama si Lauren. Nahulog na sa pag-ibig si Therese kay Lauren, ngunit natatakot din siya na baka iwanan siya nito. Samantala, abala pa rin si Camille sa kanyang trabaho.
Ngunit nagsimula na siyang mag-isip na parang nawawala na si Therese sa kanya at parang lumalayo na ang loob niya. Pinayuhan ni Lauren si Camille na mahalin si Therese at magiging maayos din ang lahat. Nang maglaon, sinubukan ni Camille na magkaroon ng romantikong sandali, ngunit tumanggi si Therese. Kinabukasan, habang magkasama sina Therese at Lauren, dumating si Madam Raquin. Agad na nagtago si Lauren nang makita niya si Madam Raquin. Tinanong ni Madam Raquin si Therese kung ano ang ginagawa niya doon. Nag-imbento ng dahilan si Therese at sinabing hindi maganda ang pakiramdam niya. Dahil dito, hinilat ni Madam Raquin ang ulo ni Therese at pagkatapos umalis. Kalaunan, sinabi ni Camille kay Therese na babalik na sila sa kanilang nayon. Nararamdaman ni Camille na lumalayo sa kanya si Therese mula nang pumunta sila sa Paris. Nalungkot si Therese dahil kung babalik sila sa kanilang nayon, hindi na niya makikita si Lauren. Agad na pinuntahan ni Therese si Lauren at inamin ang kanyang nararamdaman. Sinabi niya na hindi niya kayang mabuhay kung wala si Lauren. Sumagot si Lauren, isa na lang ang paraan. Kailangan nating alisin si Camille sa ating landas. Nagulat si Therese, ngunit ipinaliwanag ni Lauren na gagawa sila ng paraan para mamatay si Camille na parang aksidente. Hindi nakatulog si Therese ng gabing iyon. Natatakot siya sa gagawin niya, pero ang pagmamahal niya kay Lauren ay mas malakas. Pumayag siyang patayin si Camille para sa kanyang minamahal. Kinabukasan, nagpunta silang tatlo sa isang parke. Habang naglalakad-lakad, napagod si Camille at natulog sa kandangga ni Therese. Sumakay sila sa bangka, at nag-aalala si Therese na papatayin na ni Lauren si Camille. Hindi niya sigurado kung tama ba ang gagawin nila. Nang maisagawa ang plano, makikita natin si Therese na natataranta sa pampang, at dumating si Lauren mula sa tubig at bitbit si Camille. Umiyak silang dalawa at nagkunwari na lumubog ang bangka at nalunod si Camille. Bumalik sila sa bahay, dala ang bangkay ni Camille. Umiyak si Madam Raquin dahil nawala ang kanyang nag-iisang anak. Pagkatapos ng libing, nag-usap sina Therese at Lauren para pakalmayin ang isa't isa. Sa wakas, magkasama na sila at wala nang hahadlang sa kanilang pagmamahalan. Isang araw, nagalit si Madam Raquin kay Therese. Tinanong niya kung paano nalunod si Camille samantalang buhay si Therese. Kung nalunod siya, paano siya nakaligtas? Pero agad niyang na-realize ang kanyang galit at niyakap si Therese. Humingi siya ng tawad. Hindi nakatulog ng maayos si Therese matapos ang pangyayaring iyon. Nagkakaroon siya ng mga nakakatakot na panaginip. Ganoon din ang nararamdaman ni Lauren. Nang magkita sila ng gabing iyon, hiniling ni Therese kay Lauren na tumakas sila. Pero tumanggi si Lauren. Pinayuhan niya si Therese na magkunwari na malungkot at umiyak para kay Camille. Ginawa ni Therese ang sinabi ni Lauren sa harap ni Madam Raquin. Nakita ng lahat ang lungkot ni Therese. Hinimok nila si Madam Raquin na pakasalan ulit si Therese para mabawasan ang kanyang kalungkutan. Pumayag si Madam Raquin at nagsimula ng mag-ayos para sa kasal ni na Therese at Lauren. Ilang araw lang ang lumipas, nagpakasal na sila.
Finally, magkakasama na sila ng tuluyan. Sinabi ni Lauren kay Therese na ito na ang gabing matagal nilang hinintay. Ngunit napagtanto ni Therese na hindi siya masaya sa kasal nila. Pinagsisisihan niya ang pagtaksil sa kanyang asawa. Tinanong niya si Lauren kung paano niya pinatay si Camille. Sumagot si Lauren, nandoon ka rin, hindi ba? Nakita mo. Sabi ni Therese, pinaikit ko ang mga mata ko. Nararamdaman ni Therese na pinatay ni Lauren si Camille nang may paghihirap. Nagtalo sila. Sinabi niya kay Lauren na hindi dapat nilang patayin si Camille. Mula nang patayin nila si Camille, hindi na naging maayos ang kanilang buhay. Hindi na masaya si Therese kay Lauren. Ilang araw ang lumipas, pumunta ang mag-asawa at si Madam Raquin sa parke. Biglang inatake si Madam Raquin at na-paralyze. Kailangan ng alagaan nina Therese at Lauren si Madam Raquin. Nais ni Lauren na patayin si Madam Raquin para makuha ni Therese ang kanyang mana, pero hindi pumayag si Therese. Isang araw, habang nililinisan ni Therese si Madam Raquin, nagtalo ang mag-asawa. Sinisi nila ang isa't isa sa pagkawala ni Camille. Narinig ito ni Madam Raquin. Gusto niyang sabihin ang katotohanan sa kanyang mga kaibigan, pero hindi niya magawa. Samantala, bumili ng lason si Lauren sa isang tindahan. Gusto na niyang mawala sina Therese at Madam Raquin. Sa kabilang banda, nagsulat si Madam Raquin sa sahig gamit ang tinta na sina Therese at Lauren ang pumatay kay Camille. Nakita ito ng isa sa mga kaibigan niya at ibinalita niya ito sa lahat. Nang malaman nina Therese at Lauren ang nangyari, nagplano silang patayin si Madam Raquin. Dinala nila si Madam Raquin sa ilog. Pareho ang kanilang plano, patayin si Madam Raquin na parang aksidente. Kinuha ni Lauren ang bote ng lason at kinuha naman ni Therese ang kutsilyo. Pero nagbago ang isip nila. Napagdesisyonan nilang magpakamatay. Isa-isa nilang ininom ang lason at agad silang namatay. Dumating ang mga kaibigan ni Madam Rin at nailigtas siya. Mula nang patayin nila si Camille, naging impyerno na ang kanilang buhay. Dito nagtatapos ang pelikula.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. Maraming salamat!